Okay, behind the scenes. Commercial break.
Always keep a little prayer in your pocket.
Ayun na naman siya.
You should see the light. Soon there'll be joy and happiness, and your little world will be bright. Be brave, little one. Glory, hindi ko na alam ang lyrics.
Dalaw daw siya. Sabi niya.
Arthur, congratulations!
Ito. Asan na yun?
Alam ko na kung saan nagbo-boses yung mga yan.
Yung Shasha. Sa...
Yung sa The Buzz. Yung The Buzz.
Yung mga dahu-dahu, yung mga
Ano na tayo?
Ha?
gano'n.
Ah, tatlong ruleta ang paikot ni King Arthur.
Oo, yung mga ganun.
Siya po ang napunta sa jackpot round. Mga kaibigan, try po natin magtaktak. Pakitaas po ang dalawang brazos. Ayan, and let's sing and do the tak-tak. Let's go, everybody! Five, six, seven, eight. Itaktak mo! Itaktak! Eto na! Itak! Ang galing!
Malakas!
Ay, maraming maraming salamat. Alam niyo ba mga kaibigan, kanina binulungan ako na hindi na kailangan paulit-ulit gawin yung mga pagpalakpak,
<laughs> Ang landi na ito.
Sa Bulaga, kumikeme ang mga lola mo.
pagsisigaw ng ganyan. Kasi nga, the best na kayo. Iba talaga ang mother. You're the best!
Bading!
Kuya!
Sana makuha naman ni Arthur ang ano, one million.
Isang milyon, correct.
Sa tagal-tagal na yan, apat na buwan na yan.
Diyos ko, kapag ikaw ah, nakakuha ng isang milyon, bakit ka magtataktak? Anong gagawin mo sa one million, Al?
Ano, ipapagamot ko yung tatay ko.
Dahil?
Marami mga may sakit, mga komplikasyon, mga sakit yung alak, sugal, babae, ipapagamot ko siya. Matagal daw yun.
Ay, ang swerte naman ng tatay mo. Ako naman, pag ako naka, ipapa, ipapagawa ko yung anak ko.
Ano gagawin mo? May sira.
Commercial break.
Meron.
<laughs>
Babae yun, parang lalaki. Kaya may sira pagkagawa ko.
Eh di sabay na kayo, sabay na rin ako para sa package.
O, five hundred sa kanya, five hundred sa akin. Gusto ko magpa-opera.
Ay!
Magpapalagay ako ng ano, deep, deep, deep.
Ano? Sa?
Ma kay Kalay o kay Belle. Papalagay ako ng dibdib.
Kay Belo na lang.
Papa-enhance ko.
Kay Belo ka na lang.
Ito na sila.
Oo, walo. Walong dibdib.
Bakit?
Dami kasing pusa sa bahay. <laughs>
Busy-busy kasi ang iyong career lang. Tapos syempre may lalabas, syempre, syempre pa, may lalabas mga isa sa mga sexbomb dancers. Pag lumabas po, di mula sa ruleta, gagawin po natin, lalo-lalo yung mga escursionista natin sa likod, papalakpak po tayo, ha? Papalakpak tayo. Tapos to the beat, palakpak din, sayaw-sayaw tayo. Tapos pagkatapos ng kanyang uh, exhibition, palakpakan na may halong sigawan. Ganun po ang gagawin natin.
Lalo lalo na po yung mga nasa itaas. Patay ang ilaw dyan pero kita pa rin kayo. Ma parang background po kayo dyan.
Alam dito sa side ko yung ano, anong kaano-ano si Arthur? Dad, tatay. Anong tawag mo sa kanya?
Tatay. Kayo bata?
Tatay, da, papa, ay kastila.
Papa.
Ah, sa amin, papa din. Sa inyo, Al, anong tawag mo?
Ama.
Ama?
Ama. Kasi mga angkan kami ng Urduja.
Taba daw ni Jolan.
Wow!
Oo, napalabas na syempre, ha? Abangan nyo.
Oy, wag nga nga, oy, oy, bruha.
Urduja!
<laughs> Oy, bruha.
Kaya sino sasayaw sa taas? Ah, surprise ito.
Si Maika. Ay, hindi si Maika. Maika, ba't hindi ka?
Wala eh. Hanapin natin kung sino yung nawawala.
Si
Si
Cheche!
Cheche.
Cheche.
Si Cheche lalabas. O, ayan na, paglabas si Cheche, palakpakan tayo, ha? Tapos dapat buhay na buhay tayo, ha?
Tapos,
After nito, meron tayong manjoko.
Saan na ba yung mga nag-uusap?
Tapos yung kontrapelo pula at puti.
Ayun.
Mm. Palakpakan niyo naman si Arthur. Ayan.
Sana si Arthur yung nanalo.
Ayan, palakpakan tayo ng uh, tawag dito kasi kapag nanalo ng isang milyon si Arthur, naku, bibigyan niya tayo ng five thousand each. Okay.
<laughs> ubus.
Kaya ubos din ang one million. Naku, abonado pa siya kasi ako hihingi ako ng fifteen, ano?
Si Direk.
Hindi pwede five book lang.
Magkapatid kayo, anak? Magkapatid kayo. Nasaan si Mama?
Sino, sino matanda?
Ay, yung nakaitim.
Yung maliit?
Oo, siya matanda. <laughs> Si Raulo ka, syempre. <laughs> Ang matanda yung naka-stripe.
Uy, bakit meron namang ganyan ah? Sa magkapatid? Ako nung ano, maliit, mas naunahan pa ako nung ano ko. Sumunod sa akin, mas lumaki pa siya. Tapos, nung nagdalaga na, syempre, mas lumaki ako.
Bakit, ano, nauunang lumaki yung babae?
Seryoso mga lola.
Di, di ba, halimbawa, yung lalaki panganay, tapos babae, biglang lalaki yung babae, tapos maiiwan na, ba't ganun?
Ah, ano, kasi ang babae maaga nagkakaroon ng ano, buwan ng bisita, syempre ganun. Di ba lalaki sila?
Ah.
Tapos lalaki naman, late na kasi ako nagpaano, alam mo yun.
Ba't naman ako maaga ako nagkaroon ng bisita?
Eh kasi nga, yung, yung bahay nyo, yung bahay nyo kasi wala ngang ano, ah, gate.
Mga, mga aso, mga pusa,
Kaya lagi kang binibisita.
mga kartero.
Babay muna. Yan na ang show.
<laughs> Nakata.